Tama po bang gamitin ang anak kumita lang? Ay, ba't ganun? Unang-una po, hindi po ako ginagamit ni Daddy. Dahil lang po sa pera. May trabaho po si Daddy at Mama ko. Pera din po ang nagpapaaral sa amin ni Kuya. Hindi pa po ako nagbablog. twenty years na nagtatrabaho ang daddy ko. At breadwinner din po siya sa pamilya namin. Yung kinikita ko po sa pagbablog, binibili ko po ng ibang kailangan namin ni Kuya. Pang suporta po pag may kailangan po kami. At kapag may natitira po, tinutulong ko po sa ibang followers ko. At binibigay ko po sa mga tulad kong bata. Kapag may nakikita po ako sa kalye, pagod at puyat ang ginagawa ng daddy ko. Masuportahan lang po ako. At pangarap ko maging vlogger balang araw. Hindi po para pagkakitaan niya ako. Matulungin po ang magulang ko. No hate po. Just love lang po tayo ha. Dapat po masaya tayo. Huwag po tayo basta-basta manghusga. Lalo't hindi mo po kilala ang isang tao. Happy lang po tayo ha. Para lahat po tayo masaya. Ingat ka po lagi. God bless po.